Yun, for today's video mga idol ay tuturuan ko sa ko kayo kung paano palakasin ang signal sa mga dead spot na area na kagaya ng area namin ito mga lods. So ito mapapansin nyo mga lods is naka-red. So wala siyang kasignal-signal. So yung antenna ko po kasi mga lods ay nabali. So ayusin natin kung magkakaroon siya ng signal dito mga lods. So nabili ko yung antenna mga lods sa Shopee. So nagkakalaga lang yun ng mga one five plus mga lods. So pakita ko sa inyo mga lods mamaya kapag nagkaroon to ng signal. So yun lang ang ginagawa ko dito sa mga dead spot area. Isang ganito mga lods, modem na open line, tsaka isang hybrid antenna. Mamaya ay makikita nyo mga lods kung anong klase ng antenna yung gamit ko para makakuha ng signal sa ganitong area na dead spot. So kahit sa cellphone mga lods, wala talagang signal signal dito. So mamaya pagkatapos kong ikabit yung antenna ay uh, makikita po natin na mapupull bar na po ito. Yan mga lods. So kung ano pala yung SIM card na malakas sa area nyo, yun po ang gaga- gagamitin nyo mga lods. So sa akin ito ay Talk and Text. So Talk and Text ang isasalpak ko ito. Kung napapansin nyo ito mga lods is powered by Globe. Uh, open line na po yan mga lodi. Yan, pwede na po all SIM. So tara, samahan nyo ako at ikabit muna namin ang aking antenna. Let's go! So mga idol, so ito na po yung ito po ikabit namin sa kawayan. So natumba po kasi yung dati. Yung mapapansin nyo mga lods is napakabundok po talaga dito. Dead spot area po ito mga lods, maraming puno. So ito na po yung aking antenna na natumba, medyo may kalumaan na. Yan. So mamaya pag itatayo namin yan dyan, dyan banda. So papakita ko sa inyo kung anong resulta ng kanyang signal. So yun mga lods, so ikabit muna namin, then update ko kayo mga lods. Ito nga pala yung antenna mga lods, uh, hybrid antenna. Sa nabili ko siya sa Shopee mga lods, sa Signal Express. Mga one five plus lang po ito mga lods. So yun, so balikan ko kayo mga lods kapag na-install na namin dito. Bye bye. Mga idol, katatapos lang namin na patayo ng ano, ng poste ng ating antenna. Yan po mga idol. Yan po. So medyo madilim na, na gabihan na po kayo mga lods. So ngayon tingnan natin sa loob kung gaano kalakas ang kanyang signal mga idol. Tingnan natin sa loob yung aking modem.
So ito mga idol, so ayan, napakalakas ng signal na. Yan. Sagad po mga idol yung three bars.
Siya!
Ayan po mga idol, kung mapakikita nyo ay full, full bar na full bar siya mga lods. So walang bawas, hindi bumabawas yung signal. Stable siya mga lods. Ayan. So ganito lang ang gawin nyo mga lods kung gust-, kung kayo ay nasa dead spot area na lugar. Bumili lang kayo ng ganito mga lods. So sa Shopee, search nyo lang, uh, modem open line. Yan, mga one thousand plus, meron na rin kayo niyan. Plus yung antenna natin doon sa taas, uh, one thousand five hundred plus. So ganun lang ang gawin nyo mga idol. Sana nakatulong ang video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking munting YouTube channel para sa mga tutorial katulad nito. See you in the next one mga idol. Bye bye!